Sa video na to mga sir, ipapakita ko sa inyo kung paano nagsusukat ng mga seat post clamps. Kaya umpisa na natin! Bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, please consider subscribing and follow my Facebook page para sa mga latest updates at syempre para sa mas marami pang mga video contents na kagaya nito. Kung gusto nyo naman na suporta ng Kamote Bike Workshop, pwede nyo yung gawin by sending stars sa Facebook page ko at super thanks naman sa YouTube channel ko. Isa sa mga pinakamadalas na tanong sa Facebook page ko at YouTube channel ko ay kung papaano nga ba malalaman ang seat clamp size na ginagamit natin sa mga bikes. Kaya sa video na to mga sir, ipapakita ko sa inyo kung papaano nagsusukat ng mga seat post clamps. Tandaan natin mga sir na ang seat post diameter at ang seat clamp diameter ay hindi kailangan mag-match. Ang kailangan mag-match mga sir ay yung mismong seat clamp diameter natin at yung seat tube diameter natin. For example mga sir, hindi ibig sabihin na 31.6 mm yung seat post diameter natin ay kailangan din na maging 31.6 mm yung seat clamp diameter natin. Ang best way mga sir para malaman natin kung ano yung sukat na kailangan natin ng seat clamp para sa mga bike natin, isukatin syempre yung mismong seat tube natin. And syempre, pwede natin yun gawin gamit yung normal na metro or kung gusto natin maging precise, pwede rin tayong gumamit ng caliper. Ngayon mga sir, ipapakita ko naman sa inyo kung paano nagsusukat ng seat tube diameter gamit yung mga normal na metro na kagaya nito. So ang unang-una natin kailangan gawin is syempre tanggalin yung mismong seat post sa frame. So ang seat post na to mga sir ay nagme-measure ng 30.9 mm. So ngayon titignan natin kung ano yung seat clamp na ginagamit ng bike na to. So mga sir, bago natin ito sukatin, isang tip lang or advice kung gagamit kayo ng metro sa pagsusukat ng seat tube diameter. Tandaan natin mga sir na itong part na to ng metro is gumagalaw. So para mas maging accurate yung pagsusukat natin, ide-disregard natin itong bakal na to. Ang gagamitin natin is yung unang-unang guhit sa may mismong metro. So yun yung ia-align natin dun sa may outer na seat tube. So ganito siya ginagawa. So ia-align ko yung first line sa labas ng seat tube. So itong seat tube na to ay may sukat na around 34.7 or 0.8 mm. So ngayon, tignan natin kung ano yung measurement ng ginagamit niya na seat clamp. So eto mga sir, yung seat clamp na gamit ng bike na to. So makita nyo meron ditong nakalagay na 35 kasi 35 mm yung diameter nito. Sinukat ko na siya kanina gamit yung caliper. So, 35 mm yung gamit ng bike. So, makikita nyo mga sir na yung seat post natin is nagme-measure ng 30.9 mm, pero yung seat clamp na gamit niya is way, way bigger dun sa mismong seat post. 35 mm yung gamit nito. Tandaan natin mga sir na hindi masyadong problema kung gagamit tayo ng slightly bigger na seat clamp sa may mismong seat tube natin. So sa mapapansin natin, 35 mm yung seat clamp na gamit nitong bike na to. Pero yung seat tube niya is nagme-measure lang ng 34.7 or 34.8. So hindi yung malaking issue kasi tandaan natin mga sir na yung mga seat clamp natin is kina-clamp down natin. So sumisikip siya mag-isa or binobolt on natin kung hindi ka naka-quick release na seat clamp.
And that's it. Kung nagustuhan mong video na to, like, share. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!